What's up mga kainsan? Mga kainsan, nagsag, nagsapo ang ano, ang sitaw. Akala ko biro'y tabal na tabal ari mga kainsan. Ay, nagbigay naman po ng bunga na napakadami. Ah, ah, tamo naman po, sa isang linggo po ang sagsag. Hmm, aba. Ah, mga kainsan. Hmm? Tamo naman. Aba. Hmm. Ah, ang bulaklak sa taas. Ah, ah, kaya namang pipitasin mga kainsan. Umain kami ni nakambal din ni pamimitas. Hmm? No. Aba. Hmm. Ah, hitik na hitik naman po. Akala ko'y wala na po ay. Aba. Pinagkalooban pa rin po tayo ng bunga. Tago. Yan pala, ang sitaw pala mga kainsan. Pag maulan, hindi siya masyado nabulaklak. Nanlalagas. Aba, ay ngayon ay ayos ay. Ayos na ayos mga kainsan. Hmm. Kainaman din. Hmm. Hmm. Yan. Tagon-tago naman. Nagtago naman po ang ang sitaw. Mm. Mga nakakaligtaan ko yung iba. Mm. Sayang ay. Pag uh, nakakaligtaan mo, halimbawa mga kainsan, nagpitas ka ngayon, nakakaligtaan mo yung ganari kalaki, ay sa makaluway ano sa mana, mataba na. Bawal, hindi na po yung tinatanggap sa palengke. Panarili. Sa makalwa ang marami. Ay sagsag. Hmm, tamo. Pinagbigyan din na na po mga kainsan. Ayan po. Oh. Tayo nga po pala mga kainsan ay nag-ubra doon sa bahay. Maya maya po ulit ay tutulong. Alas onse trenta na po ngayon. Ay sabi ko pipitasin ko po muna ito at uh, maya maya po uli.
Madali lang naman pong magpitas. Hmm. Ayan, ano nga pala, congratulations nga pala uh, sa ano, kay Yulo, yung nagtatatambling, ano mga kainsan, ang galing ay. Aba, bago naman nakuha niya yung achievement na yun, ay anong hirap. Kaya lang ay may issue sa, sa, sa pamilya, ano. Pag uh, ganyan, sa ano, pag may issue ang pamilya, wag mo nang ilabas sa ano, sa social media. Kasi ano lang, pag-usapan lang kayo. Pag-usapan nyo na lang ng personal. Para sa akin ha mga kainsan, i-private mo na yan. Iba yung, kasi iba yung buhay sa ano eh. Sa, ang dami kasing ano, makikisawsaw, ganto ganto, batos dito, batos doon. Para sa akin lang. Huwag na, huwag ka na lang magsalita, tahimik ka na lang. Tapos pag-usapan nyo ng pamilya. Dahil wala namang ano eh. Lahat naman ay napapag-usapan yan. Kung ano yung problema. Tapos may isa mo, wala na, lilipas, lilipas na. Tapos pag-usapan nyo ng mabuti ng pamilya ninyo. Huwag nang, alam mo, lalaki lalo. Ang nagpapalaki niyan, yung mga ano, mga alam mo na, mga kapwa din natin, vlogger, gagawa ng siyempre issue. Tapos sa uh, palalakihin pa ng media. Di mapapag-usapan mga kainsan, edi for the ano din yan, para sa kanila din. Oo, kaya yun, payo ko lang mga kainsan, kung may problema, huwag mo nang i-post sa social media. Para sa akin ha. Marites lang ang ano diyan. Yun ang reality. Pag-usapan nyo. Kung may tampuhan kayong mag-ina, pag-usapan. Yeah. Yun lang. Lalaki pa ay. Sasawsaw si ganari, sasawsaw si ganoon. Tapos yung ibang vlogger makikisawsaw din. Para tumaas ang views nila, edi kakalat-kakalat. Sabi nga ay pag-usapan private. Dahil uh, wala namang perfectong pamilya mga kainsan. Kahit naman kami mga kainsan, minsan nagkakatampuhan din. Normal lang yun sa pamilya ah. Pag-uusapan lang. Normal lang yun. Sabi nga nila walang perfecto. Walang katapusang sitaw ito mga kainsan. Yun. Walang katapusan. Mm. Pag may itinanim, may aanihin.
Marami din pala ako nakakaligtaan oh. Kagaya nito, nakakaligtaan ko ito oh. Lumaki na, tumaba na oh. Ang dami rin pala ng kailangan pala talagang ano, pagpipitas ako ay uuliin ko po muna lahat. Isang uli pa. Ay na ay ay, oh, tumaba ay oh. Hmm. Yun. Hmm. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong variety, makisig po ito mga kaisan. Hmm. Ang haba po. Kagaya nito mga kainsan, pipitas tayo ng ganito. Yung pipitasin po natin, pag tumubo, pag tumubo tayo dito sa sitaw, ipupundo po natin sa ano, sa campsite po, do sa pina, idinedevelop po natin mga kainsan. Yun yung magsisilbing pang-upa natin. Tapos magtitira lang tayo ng puhunan dito na pantanim po uli. Antay lang po natin ito, tapos tanim po tayo ng pipino mga kainsan. Paikot lang. Kahit pa tumubo ka ng kaunti. Oh, yan oh. Dami po. Pauti-uti po. Yan. Yan. Dami ano. Biglang dumami ano. Sabi nga nila ay pauti-uting tubo. Sa awa ng Diyos ay nakakaraos din po. Utay-utay. Matatapos din. Tapos ay nagpupundo po tayo ng semento. Tumubo tayo dito ng mga isang libo pundo ng semento. At least nakikita mo yung pinagpaguran. Hindi ka mawawalan ng gana. Pag kasi mga kainsan, yung parang walang nangyayari, parang ano, mawawalan ka ng gana. Kagaya ngayon mga kainsan, medyo maganda-ganda na oh. Narami-rami na po ang bunga. Hmm. Makakapundo na po ulit tayo ng semento, tapos ay pang-upa.
Akala nila mapera tayo pero wala po. Paikot lang. Tapos ay higpit sa sintron. Yun lang mga kainsan. Ito naman sabi nga ay napitas ka na, libreng ulam ka pa. Kami naman po ay hindi pihikan sa ulam. Pag po may one fourth na karne tapos ay may lahok nito ay solve na. Mm. Solve na sa gulay. Mm. Abo po ang kabang bulaklak. Sa susunod na pitas po, pagkadami. Mga kaisan, yari na pong pitas sila rin kabaak. Mamaya po yung kabaak, may dumating pong bisita tayo. Ay, pupuntahan po muna natin, nasa bayan daw po. Tumawag po si nanay. Magpapa, magpapapicture daw po. Ay ako po yan ng bahong pawis talaga. Sabihin naman na ba, amoy atangya pala si Kainsan. Ay marami pong trabaho din ay. Hmm. Yan po ating mga napitas. Mamaya po uli, nakaputol. Hmm. Lalo susunod po, marami. Sa susunod. Parami parami na po ang bunga. Hmm, yun. Ah. Ba, sampung kilo na rin ah. Baka po pala may twenty kilos na rin ating napitas. Mamaya uling hapon, baka po mamayang hapon maramas marami. Hmm. Gamot sa rayuma daw. <laughs> Hmm. Aba. Bigat na rin. Ay pa oh. Hmm. Ay pala oh, nakalimutan ko. Dagsa.
Mamaya po uling makaaga mga kainsan. Pauwi po tayo madali. Sasaglit lang tayo. Aba, ay kainaman na dali rin dala. Oh, eh, eh. Kaya mga kaisan, anong ahasin? Sabi ninyo pinakaman makamandag na ahas pala ari. Oh, hindi po pala ari yung sabi ninyo. Yan mga kaisan. Nabali. Yan. Hindi pa po naalis. Isang linggo na din ay. Lagi ko nakikita po yan oh. Yan, paalis na siya. Yan. Makamandag daw po yan. Comment nga mga kaisan kung anong ahasin iyan. Yan.